Meron ako din ng isang, uh, isang tipak na laman ng baboy. Eh ako'y nakapanood ng vlog ng isang kababayan natin dyan sa Batangas kahapon. Ako'y tuong napaibig. Ay kasarap nung niluto eh. Yung gang apritadang kwan. Apritadang Batangas daw yon. Kaya bigla akong namiss eh. Alam niyo naman ako, pag ako'y nakakamiss ng pagkain, eh talagang agad ay aking tinitira. Kaya are ay aking gagawin apritadang baboy. Parang lutong pambaysanan. Akin na rin gagayatin mga kabayan. At ari aking mamarinade pa ng konting oras bago aking lutuin. Basta makaisip ng lulutuin ay luto na luto. Sa amin, ang gayat din ay yung sadyang maninipis. Parang ganyan, no? Ganyan sadya ang gayat sa amin ng afritada. Sa amin sa Mindoro, sadyang ganare. Pagka yung mayroong mga baysanan, basta magkakatay ng baboy sa mga handaan, sigurado yan. Hindi mawawala ang apritadang baboy. Ang masarap pa din sa afritada yung kwan, matatatluhang araw na sa rep. Tsaka mo kakainin yung pagka, pagka yung iyong mga kahanggan ay wala ng kwan, wala ng karne. Yung ikaw na lang ang meron, yung natira sa rep. Parang, parang lagi yun ang masarap kainin eh. Ari, umpisahan ko ng lagyan ng mga rekado. Pineapple juice, toyo, sin, paminta. Titirahin ko na na rin. Ubos na pala yung aking paminta. Magaling na ketchup. Tsaka aring aking Worcestershire sauce. Ano man ang tawag din eh. Kunti lang. At ari sadyang matapang din ang lasa. At kakamayin siyempre. May laging gayaan. Laging masarap ang kinakamay. Yun, ari mamarinade ko lang. Mga kalahating oras siguro, fifteen minutes. Tapos, rekta na. Lulutuin ko na mamaya-maya. Ayos, ilagay ko na rin margarine mga kabayan.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Ilagay ko na rin ari aking bawang.
Masarap, malasa kapag natikman.
Ari aking sibuyas.
Mapapawaw sa video pala. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, luto kayo'y matatakam.
Pagkakabango. Ibang-iba din ang amoy pagka ang ginagamit aring par margarine.
Diskarte, mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw.
Tapos, ilalagay ko na rin aking minarinade na karne.
Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging Maging masaya
Aalagaan lang sa halo.
Sila ang lakas sa
Para naman eh, kumpletos recados na. Eh di kaya ari, pakukulo ay palalambutin na lahat, ayos na. Parang nakapamaysa na. Oh, may dahon pa na sibuyas eh.
Ako si Uno,
Kailangan na. Lalagyan ko ng kaunting tubig yung aking pinagbabaran.
Mas pinasarap, natural lang at simple Huwag ka nang maghanap ng iba.
Saka ako tatakluban. Timplahan ko pa ng kaunting asin.
Ako si Uno talaga.
Parang inulit ko lang lahat yung timpla ko kanina. Tumatabang. Pero palagay ko aring timpla ko aring husay na husay na. Kaya pala kanina pa ako nag-iisip ka, para ka ako may kulang pa doon sa aking mga inilagay na sangkap. Ay are, hindi pa pala ako nakakapaglagay na rin tomato sauce. Ay kainaman na. Kaya pala ang sabi ko parang maputla yung aking niluluto. Ay hindi ko pala nalagyan ng tomato sauce. Okay, tama. O ngayon, iba-iba ng kulay. Medyo malambot na yung aking karne, kaya ilalagay ko na rin itong aking patatas at saka carrots.
At matatakam ka talaga.
Lagyan ko na rin ng green bean, green peas.
Talagang gugutumin ka. Masayang mga bonding kasama ang pamilya.
Eh, fritada.
Aking bell pepper.
Yan ah.
Umulan man kahit umaraw, salo-salo sa isang lamesa. Basta
At lalagyan ko pa ng kaunting breadcrumbs pa para medyo lumapot naman ng kaunti yung aking sabaw. At pagkatapos niyan, ayos na ayos na yan!
ay maligaya. Ka talaga. Ako si Uno.